Ayan, nakawala. Asan yung ipis? Ayan, dala-dala niya yung ipis. Oh. Buhay pa yan, buhay pa. Ay, may isa pang nakaabang. May backup pang pusa doon sa likod. Buhay pang ipis. Pinaglalaruan niya. Sino ba to? Cream? Pag yan nakawala, Cream, lagot ka sa akin. Ay! Ay! <laughs> Doon! Doon ka maglaro! Cream!
Cream, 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 ako, cream.
Yun yung ipis. Lalagot ka. Ayan, ayan, nakakawala. Nasaan na yung ipis? Kabayan, hawak-hawak niya. Ipis. Oh, naglalaruan niya yung ipis. Ano, ayan, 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 ito sa lamesa. Kunin mo yan. Hawak-hawak niya yung ipis. Shh, Cream. Ito pa yung isa kong mingming. Ano, pinaglalaruan niya yung ipis, oh. Ayan! Nakawala!
Yan, papatayin na yun.
Nagpapatay po talaga sila ng ipis. Sa ilalim ng higaan. Kaya walang ipis dito. Wala rin daga. Lumaba kayo dyan. Ay, bumaba. Lumabas kayo dyan. Ayun, oh, may isang ipis doon napatay na din niya. Pinaglalaruan lang nila yan. Wawa naman yung ipis. Huwag mo palapit dito.
Nga si Te Aisa, walang mga kakwentuhan.
Tama na laro dyan sa ipis. Buhay pa ba yan? Tingnan ako. Ayan ho. Sa kamay niya yung ipis, oh. Oh, ay. Ay! Huwag sa pako. Wala na. Ano ka na?
Pag ikaw talaga natakasan yan. Asa na? Andyan ho sa bibig niya. Ay, cream. Diba? Ganyan ang laro. Literal na laro. Pinaglalaruan ng ipis.
Lagi. Parang ngayon lang kita nakitang andito lang lagi sa bahay.
Ay! <laughs> Ay, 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 ay. Ang bilis ng ipis eh. Hoy, hindi ka pa rin tapos dyan. Magbabay ka muna. Cream! Yan na ho yung ipis. At ito po ang... Ito ho ang salarin. Dito sa ipis. Oh, cream! Ito ho. Yan ho ang salarin ho. Yan ho. Tapos ito yung ipis.
Guys, may 20 ka, 150 ka pa dito.